Oh, oh, tuwan-tuwa si Tintin mga katropa. Nakasakay siya ng ating sasakyan.
First time na sumakay na sir eh.
Oh. Masarap ba sumakay, Tintin? Ha?
Opo.
Oh. Yan, mag-aaral kang mabuti ha. Yan, oh. Tingnan yung mga katropa na nakakatuwa yung ngiti ng bata. <laughs> Tuwan-tuwa siya, oh. Sige, kami po muna iaalis. Hmm. Ano, oh, mga katropa, no? Welcome sa aking vlog. Dito tayo tayo, mainit. Yan. Saan kayo pupunta?
Nangalakal po.
Ha?
Nangalakal po.
Eh mga katropa, no? May dalawang... Ano ba kayo? Mag mag-ina?
Ha?
Anak nyo?
Opo, pangalawa.
Ayan. Saan doon kayo nakatira?
Doon po sa may likod ng ano, ng building.
Oh, namumulot kayo ng ano?
Ano, ano plakan.
Nakita ko kasi kayo, namumulot ng ng ano, plastic.
Sa plastic.
Oh, tumawa yung anak niyo, ilang taon na to?
Apat po. Hindi lima sa ano.
Apat. Oh, ilang taon na ang ano anak niyo?
Apat po.
Apat. Kayo po.
thirty-five po.
Oh, ang mister niyo nasaan?
Naghalo block po.
Ah, naghahalo. Ayan. Saan po kayo nakatira?
Dati sa Amadeo, eh, lumipat na po kami dito.
Ah, lumipat na kayo dito.
Hollow blockan din po yun.
Oh, ang anak niyo nag-aaral?
Opo, dalawa po. Kinder saka, kinder saka daycare.
Ah, ito, ito. Nag-aaral na po ito. Ayan. Ano pangalan mo, ne?
Tina.
Ha?
Tina.
Christina. Oh, Christina. Nag-aaral ka na. Oh. Ayan, oh, mga katropa, no, yung mag-ina. Tanghaling tapat. Ang init, eh.
Kasi magbe-birthday po yung anak ko, ma- sir eh.
Eh.
Kaya ako nag naghahanap po ako.
Ha?
Magbe-birthday kasi yung anak ko sa Sabado.
Ah, magbe-birthday ho tong...
Kaya yung isa po, yung ano, yung isang taon.
Ah, ganun po ba?
May baby pa ako eh.
Ah, ganun, no? Oh.
Magbe-birthday kasi po. Tapos po kami sa dito wala.
Ayun.
Wala yung panghanda.
Eh, mga katropa, no, magbe-birthday daw po yung anak ni nanay, kaya kailangan nilang mangalakal para may panghanda sa kanilang sa kanyang anak sa darating na Sabado, no po. Ayun. Anong pangalan mo, te?
Maricris.
Ha?
Maricris.
Marie Chris. Uh, ito si Christina.
Opo.
Ayan. Bakit hindi ka pumasok ngayon, Christina?
Nakasundo lang po.
Ah, katatapos lang sa school.
Hatid sundo po ako eh.
Yun. Bakit naman nyo isinama? Eh, napakainit.
Ayaw ko paiwan.
Ha?
Ayaw ko naman paiwan.
Ay, magpaiwan.
Lagi nakamotor sa akin.
Eh, ang init-init, oh. Wala man lang, ano, napakainit, oh.
Parang ba
Tingnan mo mga katropa, sobrang init po ng ano. Oh. Tapos wala kayong dalang tubig.
Wala po.
Oh. Taga saan po ba kayo?
Ganito ako kuya, pero taga trese ako.
Ah, taga trese kayo. Ba't nakarating kayo dito?
Kasi tapos ang trabaho niya eh, kaya lumipat po kami.
Ah, ganun po ba yun? Pagka tapos sa kontrata nyo sa ibang ano, nalipat po kayo ng ibang haloblakan.
Tapos na yung ano niya. Opo.
Ayun.
Pagkatapos ho ng kanyang kontrata, saan naman ho kayo lilipat?
Ewan ko lang po. Wala pa eh.
Maghahanap po uli kayo?
Wala pa isipan.
Ay, ayan. Wala ho ba kayong trabaho?
Wala.
Meron naman ho kayong bahay?
Wala po sariling bahay po.
Ah, wala rin ho kayong sariling bahay? Ano ba yan, mga tropa, no? Ah, sitwasyon nila ate.
Eh, wala po.
Ayan. Oh, may dala ka pang lapis. Baka mawala yung lapis mo.
Ulit niya sa basurahan.
Ah, napulot. O, wag mo ano yun, sayang. Sayang naman. Oh. Araw-araw ho ba kayo nangangalakal? Saan?
Ang taon na po.
Ah, ito. Saan ho ba? Saan kayo nakakarating?
Sa ano, Cavite City, saka sa ano, Bilita.
Sa Noveleta, sa Cavite City.
Saka ano po, Rosario.
Rosario, nilalakad nyo lang? Ang layo.
Ano ko po.
O tapos pag uwi, sasakay na lang kayo.
Hindi po. Lakad din po.
Alalakarin nyo pa rin pa uwi. Eh, ang layo. Ay, wag dyan.
Kating! Kating!
Putik. Taka, tingnan mo ang dumi ng tsinelas mo. Hugas eh. Hugas na lang, hugas yung paa, hugas.
Dali.
Yun. Oh, huwag kang maglandi. Ako, ah, nakakaawa naman yung sitwasyon ng bata, oh.
Yes, ma'am, sipag.
Four years old, ang liit. Ah, ayan. Ilan taon na kayo, te?
thirty-five po.
thirty-five? Ang panganay nyo po, nasaan?
Sa ano po, sa Trece po.
Ah, nasa trese.
Tagang po na po dyan. Taga lumipat po kami.
Sino, kanino uwi siya na uwi doon?
Sa Osorio po.
Kanino nga ho? May nag-aalaga sa kanya doon?
Meron po ko. Sa magulang ko po.
Ah, sa magulang nyo. Ayun. Eh, saan po kayo ngayon pupunta?
Sa Noveleta po.
Sa Noveleta.
Pangalakal.
Ah, magkano naman po ang kinikita nyo sa pangangalakal?
Sa fifty lang po yun.
Ha?
Sa fifty.
fifty?
Oh, kasi hindi. Puro bote naman po ay puro plastic sa karton lang.
Oo nga, oh. Mag, magkano? Magkano? Naka, nakakamagkano kayo?
Ano na po, sixty lang.
sixty? Yan. Eh, paano po yun? Makakabili ba yun ng...
Kalahating bigas, sabi niya po.
Paano po makakabili ng panghanda yun? Ha? Eh, sabi nyo, pero, hindi na, araw-araw ba kayo nangangalakal?
Ito na araw po.
Araw-araw yan. Ah, ayan.
Baon, araw na lang.
Inuubo yung inyong anak.
Baon, pambiling bigas.
Ah, pang pambigas-bigas kasi ang sahod ng inyong mister.
Kulang pa rin. Sa tindahan kasi po eh.
Paano?
Sa tindahan po eh kasi hindi pwede mag-ano, walang kuha.
Ah, mangungutang kayo sa tindahan?
Utang. Pero ni-stock na kami.
Ah.
Stock, pina-stock na kami ng ano doon, tindera doon.
Ah, pinatigil na kayo sa utang kasi malaki na yung nautang nyo.
Hmm. Pasok kami ng baon yung mga yan eh. Kahit walang uh, kakain.
Minsan ho, hindi kayo nakain?
Napasok ko lang wala pong
Oh, pinapapasok niyo Ba't hindi niyo pin pinapapasok na hindi nakain yung anak niyo?
Pero ang ano, pag tanghali lang po. Pag tanghali po meron. Hindi yun. Kape, kape ko lang po.
Ganon? Ayun ho mga katropa ng sitwasyon ng buhay ni ate na mag-aano, kasi pinatigil na raw sila sa pagpapautang sa tindahan dahil hindi na raw, malaki na yung utang nyo sa tindahan.
Ano? Hmm.
Oh, kasi ang sahod ni mister eh buwanan ho ba?
Ano lang po. three hundred lang.
Per day ho?
Hmm. Bigas pa.
Eh, oo, eh, ang mahal ng bigas ngayon, ano?
Magkano bigas yun? Ano bigas po?
Mm.
Pambaon pa nila. Ilang piso.
Pambaon pa ng, oo.
Tatlong piso, gano'n.
Mm. Ilan ho ang anak niyo nag-aaral?
Dalawa lang po, kinder saka daycare.
Yung iba ho?
Maliliit lang po yun.
Ah, maliliit pa?
Tatlong taon at saka isang taon, magbe-birthday sa Sabado.
Ah, yun ang magbe-birthday yung bunso?
Opo. Yung, yung baby ko, mag
Mm. Oo. Kaya mga katropa, no, si si, si, si Ate Maricris at saka yung kanyang anak ay araw-araw po silang nangangalakal para daw po may pambaon sa kanyang anak at may pangkain din po sa pangaraw-araw nilang pamumuhay. Kasi pinatigil na raw po sila sa pagpapautang sa tindahan dahil malaki na raw po yung utang at hindi sasapat yung kinikita ni mister dahil sa halublakan po nagtatrabaho. Ngayon po, eh, tanghaliang tapat, kailangan daw nilang kumayod para may pakain sila mamaya. Ba't wala ho ba kayong panghapunan mamaya? Ha?
Wala po po.
Wala?
Wala pa po.
E paano yun? Paano? Di utang na naman. E paano kung wala kayong makuha kalakal ngayon? Ha?
Nahihiya.
Ha?
Hiya po ko eh.
Paano mahiya? Huwag kayong mag-alala, sige, magsabi po kayo.
Eh, mamimingi lang po. Namingi lang po kami po.
Ah, namamalimos kayo minsan?
Opo, sir.
Oo. Ayan mga katropa, no, siya nakakawa si ate. Ah. Bibigyan natin sila ng ano, bibigyan po natin siya ng pampa-birthday dun sa kanyang anak. Kasi sila po ay aking nadaanan. Kaya bibigyan po natin siya ng pampa-birthday para sa anak niya. Ah, huwag na kayo mangangalakal ngayon, te, kasi napakainit.
Sige po.
Tutulungan ako daw maglola. Uh, bibigyan ko sila ng pagkain.
Opo.
Eh, kasi si Lola, eh, malabo na yung mata niya. Kaya pagkain niya, ha?
Pag nakita ko yun, sir. Pag nakita ko na yun.
Yung maglola, yung mamalimos?
Oo.
Saan yung madalas makita?
Doon sa Cavite lang po.
Oh, doon sa gilid, nakaupo.
Oo, sige.
Yun, yun po yung pupuntahan ko.
Tapos may, may, may bata maliit.
Ha? Oo, oh, yun nga po.
Sir, maano po yun, sir? Ma, ma, mapanood din mga kamag-anak ko yun.
Oo, oh, pwede po kayo manawagan.
Hmm, <laughs> Ay, nakakahiya.
Ha? Huwag kayong may, ba't mahihiya kayo?
Hindi naman.
Ah, mahiya kayo kung kayo po ay nagnanakaw.
Oh.
Panood niyo yung inyong video.
Wala akong cellphone kaya hindi ko alam.
<laughs> Ayan yun, sa ibang mga kapitbahay niyo po.
Bye.
Kumain ka na ba, Ne? Ah, hindi pa. Naku, kawawa naman to si Tintin, Christina, no? Tintin tawag sa'yo? Ha? Tintin, oh. Nakakingkit naman ni Tintin. Oh. Ay, sasama po muna natin itong mag-ina, no po mga katropa, para maabutan ng konting tulong. At para sila po may pambili mamaya ng pagkain. At oh, tama-tama, Sabado ba birthday? Di bukas ano po? O, di doon na kayo magpa-birthday sa ano, sa trese.
Trese? May trabaho po siya, sir eh.
Mapit ka sa ah, may trabaho.
Trabaho po siya. Kami na lang mag-ina.
O, punta kayo sa trese na lang bukas para makuha niyo yung birth certificate ni Tintin, ano po.
Hmm.
Ayan, para ang pag-aaral po niya eh dire-diretso, wala po siyang ah, para yung kanyang requirements eh maiabot na sa teacher. Para next year, ah, grade one na siya.
Para silang dalawa, sir, wala din yan eh.
Ah, grade kinder one na siya next year. Oh, ayan.
Pati panganay ko, parehas din yun, wala din.
Ah, wala. Eh, pa, nasaan ang birth certificate niya?
Kasi namatay po nung nagpaanak sa akin, hindi ko alam kung nasaan yung ano niya. Yung certificate niya eh.
Ah, ganun. Hindi, pwede naman po yan ipa-late registered. Opo, pumunta kayo lang sa barangay nyo kung saan kayo nanganak. Yan.
Ayun.
Hmm, hingi po kayo doon ng, papatulong po kayo, hingi kayo patulong sa D S W D.
Ano na siya, walong taon na, sir.
Hmm. Ah, Tintin, tara. Punta muna tayo sa ano. Ah, may dala akong pagkain dyan. Bawasan natin yung pagkain para kay Lola. Kain ka muna, ha. Ah, sige, tiha, sana ano. Ah, te, ah, kayo ay bibigyan ko ng konting tulong. Sabi nyo nga ay kailangan, gusto nyo makauwi sa trese.
Ito regalo ng apo ko.
Bibigyan ko kayo ng pamasahe. Sana umuwi kayo doon, ho. At pa-birthday na rin doon sa anak ninyo. Ngayon, sikapin nyo na huwag kayong magpalipat-lipat ng tirahan.
Ano nagla? Sige po.
Kasi mahirap yon dahil nag-aaral itong mga anak ninyo.
Oo, nasisira ang pag-aaral niya eh.
Oo, masisinaw.
Sabi ko, asawa ko, magpilipat-lipat.
Oo, naapektuhan yung pag-aaral ng mga bata kasi kung lilipat na naman kayo, titigil na naman yung anak nyo dahil naglilipat kayo ng lugar.
Hmm. Hmm, sayang eh.
Kaya sabihin nyo, pumirmi na kayo sa isang lugar at kung saan man na destino ang mister nyo, huwag na kayong sasama para yung pag-aaral ng mga bata ay tuloy-tuloy.
Sige po. May na. Ay,
Mahirap po kasi nakakaawa sila paglaki niyan. Ano yan, mahihirapan sila kasi lilipas yung panahon, yung pag-aaral nila patigil-tigil, ano po.
lipat-lipat kasi. Opo.
Hmm.
Kalakal po.
Kaya po to, te, ha, tanggapin nyo ito ng aking konting tulong ko sa inyo.
Salamat po, sir.
Yan. Para po, para ano. Ano, Tintin, masaya ka?
Ano, masaya ka, be?
Ha? Ano sasabihin mo?
Salamat po.
Ha? Ano? Ha? Laksan mo, laksan mo. Thank you. Yan, sabi ng ano, katropa, thank you daw po.
Thank you.
Sabi ni Tintin dahil magkakaroon na siya ng pamasahe. Ah, ano? Ano, te, ha, mag-iingat kayo palagi, ho.
Sige po.
At saan kayo ngayon pupunta? Oh, o isama nyo na to. Ayan.
Thank you po.
Ayan, oh, dagdag nyo pa yan. Ano?
Thank you, sir.
Oh.
Mag-iingat kayo, te, ha. O, sige po, ma kaya mga katropa, no.
Ano po, sir? Uwi po kami bukas po.
Oo. Titingnan ko yan, te, ha.
Opo.
Ayan mga katropa, no.
Hmm.
Sila Ate Maricris ay uh, pauwi na po sila.
Marie Chris. Pauwi na po kami, sir.
Oo, ayan. O, huwag na po kayong mga lakal.
Opo.
Oo, mag-iingat po kayo, ano, te.
Opo. Opo, sir.
Ayan. Sige, salamat po. Ayan mga katropa, no, sila Ate Maricris, pinauwi ko na lang po muna at huwag na lang po silang mga lakal ngayong araw na to. Ay, maraming maraming po salamat sa pagsama niyo po sa akin.